Sa wakas guys, andito na tayo sa Angel's Pizza.
Yan or pizza? No? Anong gusto mo? Pizza manok? Ha? Ha? Manok? Manok daw sa kanya, hindi sa pizza. Ayaw. Isa na lang isa. Tikman mo. Marami naman yun.
Guys, nasa share tayo mamaya. Kukunin na natin yung ano, yung bulaklak para kay Mrs. Nag-order na siya. Sige, bye. Mais con yelo.
Pizza lang.
Yan na yung order natin. Wow, sarap. Sarap naman nito ay. Sana all. Hey. Yung kainan natin ngayon, kutsara.
Ito maanghang yan. Ito maanghang. May spicy.
Kunin ko muna yung tubig ko.
Ewan ko lang kung hindi masyado.
Kunin ko yung tubig ko. So guys, kunin natin yung bulaklak para kay Mrs. Kunin na natin yung bulaklak. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Kunin na natin. Hindi natin na ibigay sa counter. Sasabay sana natin sa order na namin. Kaya lang, ibibigay ko na lang ng personal.
Thank you. Rosa, happy Valentine's.
Ne. Thank you.
Di ba? Yan yung surprise.
Ay, may chocolate ka na. Oh, chocolate tunaw na pero.
Natunaw na yata. Baptist. Na-surprise ka na.
Surprise ako. Meron pa rin kahit paano.
Hindi na ano yung ano ko, dapat sasabay ko sana dito.
Oh?
Kaya na pinapashare ko kayo.
Yay. Salamat pa. Ako naman nagbayad ng
Kain na tayo.
Itago ko na.